Mga kaibigan, welcome back sa aking YouTube channel. Bago ko po simulan ng aking video, eh, unbox muna natin itong step down module na to, o kaya tawag na step down converter. Ito ay nabili ko sa Shopee, tsaka five amps yung maximum niya mga kaibigan. Itong ginawa kong video mga kaibigan, eh, update lang naman to para malaman nyo na nandito pa ako. <laughs> Baka kasi mawala yung mga suporta nyo sa akin. <laughs> Sayang naman, di ba? So, uh, gumawa kasi ako ng four S na eighteen six fifty, tapos bumili ako ng step down module para i-charge yung aking lithium iron phosphate tsaka yung eighteen six fifty na four S. So napatunayan naman na mabilis talaga magkarga yung mga step down kaysa dun sa mga conventional na P M W. So ito kasi yung ginagawa ko ngayon, within one week na ako <laughs> ng ganito mga kaibigan. Yan. So mabilis magkarga to. So pag naka-blue siya, nagkakarga siya kasi naka two amps siya eh. Nilagay ko siya sa two amps. So pag nakapula, ibig sabihin open circuit siya. Wala siyang kinakargan. Oh, yung natest ko siya sa buong linggo na to is okay naman yung ano niya. Tsaka murang-mura lang din. Eh, nasa one hundred pesos lang naman. Kaya ayun, binili ko na. Try lang to, ibig sabihin first time ko lang bumili ng step down. Yan. Abangan niyo yung full video mga kaibigan ha.